Hello guys. Kasalukuyan po tayong nandito sa Panguil Bay. Papasok po tayo ng Panguil Bay. Nanggaling po tayo ng Cagayan. So, nandito na tayo ngayon sa bungad ng tinatawag nilang Panguil Bay. First time ko pong makadaan dito. Kaya ito, binibidyo ko muna. Ayan na. Ayan guys. First time kong dumaan dito guys. Galing po kami ng Cagayan. Yan natin kung ilang minuto hanggang doon. Ito yung bungad ng Panguil Bay guys. Yan. Ang dala po nato ay bus. Yutong. Ayan guys. Yutong po yung dala natin na bus. Ayan. Oh, daming exercise, daming nag-jogging kahit maambon. Dahil presko ang hangin dito, medyo mahangin. Ayan na si Panguil Bay. Hindi pa binuksan yung ilaw dahil solar yung ilaw na yan. Mamaya pang alas 6. Mamaya alas 6. Ayan, daming naglalakad, may nagtakbuhan. Ito yung Panguil Bay. Ayan. Medyo maambon kasi ngayon eh. Oh. Sinag ng araw. Yun. Kunti lang yung mga dumadaan.
Guys, so, mayroon din po tayong camera dyan. Oh. Nagbablog din siya. Itong biyahe na to galing ng Cagayan. So, hindi kami dadaan ng Ozamiz, doon kami dumaan ngayon sa Osmeña. Molave. Daan kami ng Molave. Ayan na. Andito tayo sa kalagitnaan ng Panguil Bay Bridge. Galing tayo ng Cagayan, pabalik na tayo ng Dipolog. 1:20 kami umalis ng Cagayan. So, anong oras na ngayon? Alas 5:45. Lapit na mag alas 6. 5 oras. Mahigit. Galing Cagayan. Kaya kayo, malapit na yung dulo ng tulay. Mahaba-haba din pala. Ayan na guys, nakatawid na po tayo galing ng Lanao. Nandito na po tayo sa Tangub. Tangub City. Natawid na po natin ang Misamis Occidental. Nandito na po tayo sa Misamis Occidental. Galing po tayo ng Lanao. So guys, hanggang dito na lang muna tayo. Dahil pagpatuloy pa namin yung pagbibiyahe. Bye guys.